Hello guys, Don Don Des. So for today's video guys is magluluto tayo ng sardinas na ginisa sa ampalaya with kamatis guys. So yan guys, una ay gagayat muna tayo ng mga rekado natin. Tsaka natin gigisahin guys. Lalagay tayo ng mantika. Ay gigisa yung bawang tsaka sibuyas. Tsaka susunod natin yung sardinas. Pag nagisa na natin yung sardinas, susunod naman natin yung kamatis. Ayun guys, gigisa lang natin yung kamatis. Uh, habang ginigisa natin yung sardinas tsaka kamatis guys, nag-prepare na din ako ng lalagay nating ampalaya. Ampalaya kasi yung ihalo natin guys. Yan, gagayatin natin guys yung ampalaya. Pagkatapos natin gayatin guys, siyempre hugasan natin. Tsaka natin sasabawan ngayon yung ginisa natin sardinas. Tsaka natin titimplahan na ng patis tsaka paminta with magic sarap. Tsaka natin lalagay yung ampalaya natin guys. Yan guys, papakuloyin lang natin konti. At okay na. Yun guys. Bilis lang lutuin guys. Yun nga guys, luto na. Aanguin na natin, lalagay na natin sa malukong natin. Yun. At prepare na natin sa lamesa natin nang tayo makakain na guys.
Tayo ng
Ayun guys, kain na tayo.
kain po tayo. Kain tayo na ulam tayo ng ano, ginisang sardinas sa ampalaya. Ayan guys, oh, simpleng ulam. Yun. Nakakamiss din yung sardinas. Nakabili tayo ng sardinas nakaraan guys. Yun. Pero, mm. Simpleng ulam lang boss. Sulit. Nakakamiss talaga ang sardinas ng Pilipinas. Mm.
May ganitong ulam lang kami nung mga bata kami, guys. Masaya na. Masaya na kami. Up.